Isang araw, naglagay siya ng bulaklak sa eskultura dahil inisip niya ito ang Diyos. Habang pabalik, natapakan niya ang isang mailasong isda. Pinuntahan siya ni Richard at nalaman na may sakit si Emmeline dahil sa lason. Sinabihan niya ang binata na dalhin siya sa Diyos, kaya dinala siya ni Richard sa kagubatan malapit sa eskultura. Nagdasal ang binata sa eskultura upang gumaling si Emmeline. Maya't maya pa ay gumaling ang dalaga at ipinahayag ni Richard ang nararamdaman niya para dito. Tinulungan niya si Emmeline makabalik ng dalampasigan at nagsimula na silang magkasama. Isang araw, naghalikan sila na nauwi sa kanilang mainit na pagtatalik. Sa wakas, naintindihan na nila ang kanilang damdamin sa isa't isa at masaya silang magkasama. Nagsimula silang gugulin ang kanilang oras na magkasama at pinahahalagahan ang bawat isa. Isang araw, hindi maganda ang pakiramdam ni Emmeline. Kinagabihan, sinubukang halikan siya ni Richard ngunit tumanggi ito. Tinanong siya ng binata kung mahal pa ba siya nito. Sumagot naman si Emmeline na nasasaktan siya kapag gumagawa sila. Hindi nito alam ang nangyayari sa kanya at nararamdaman niyang may gumagalaw sa kanyang tiyan. Hindi alam ng dalawa kung ano ang nangyayari kay Emmeline. Pagkaraan ng ilang buwan, narinig ni Richard ang tunog ng tambol mula sa malayo at nagpunta ito sa lugar ng pinanggalingan. Nang makarating siya sa lugar, nakita niya ang ilang katutubo na gumagawa ng ritual sa harap ng eskultura at nag-alay ng isang lalaki sa kanilang Diyos. Natakot si Richard kaya tumakbo ito pabalik sa dalampasigan. Narinig niya si Emmeline na sumisigaw sa sakit dahil manganak na ito. Sa tulong ng binata, nakaraos sa panganak si Emmeline ng isang sanggol na lalaki at pinangalanan nila itong Paddy. Sinubukan nilang pakainin ang sanggol ng prutas at tubig dahil wala silang ideya kung ano ang ipapakain dito. Kinarga ni Emmeline ang kanyang anak at pinasuso ito. Maya't maya, ikinwento ni Richard sa kanya ang tungkol sa mga katutubo at binalaan siyang wag nang magpunta sa kabilang bahagi ng isla. Isang araw, bumalik si Richard sa isla at nakita nito ang kalansay ni Paddy. Sinusubukan nitong pag-aralan ang tungkol sa katawan ng isang tao. Ang dalawa ay masaya sa kanilang buhay at wala na silang mahihiling pa. Tinuruan ni Emmeline ang sanggol na lumangoy. Lumipas ang panahon at marunong nang lumangoy ang bata. Isang araw, habang naglalaro sila malapit sa baybayin, dumating ang ama ni Richard sa isla sakay ng barko. Nakita nila ito, ngunit mas pinili nilang hindi humingi ng tulong dito dahil masaya na sila sa isla. Dahil nababalutan sila ng putik, hindi sila matukoy ng ama ni Richard. Isang araw, bumalik ang pamilya sa lumang isla dahil nais ni Emmeline muling makita ito. Naghanap naman si Richard ng saging at iniwan ang mag-ina sa bangka. Hindi napansin ni Emmeline ang anak na kumuha ito ng mailasong berry at inilagay sa bangka. Hinintay ng mag-ina si Richard sa bangka, ngunit dahan-dahan itong kumayod palayo at si Paddy ay inihagis ang isang sagwan sa tubig.
Hindi makuha ni Emmeline ang sagwan, kaya sumigaw ito at tinawag si Richard na lumangoy naman papunta sa kanila. Ngunit bigla na lamang may lumabas na pating at hinabol ang lalaki. Inihagis ni Emmeline ang isa pang sagwan sa pating, kaya nakasakay si Richard sa bangka. Dahil walang magamit na sagwan, unti-unting inanod ang kanilang bangka sa gitna ng karagatan at nakalayo na sila sa isla. Ilang araw ang lumipas, habang nasa kalagitnaan sila ng karagatan, nagising sila Emmeline at Richard at nakita nila si Paddy na kumakain ng mailasong berry. Sinubukan ng babae panatilihing gising ang anak dahil nagkakasakit ito. Dahil sa kawalan ng pag-asa, kinain din nila Richard at Emmeline ang berry. Niyakap nila ang isa't isa sa huling pagkakataon at humiga upang hintayin na lamang ang kanilang kamatayan. Nakita ng ama ni Richard ang bangka at mabilis na tinungo ito. Nakarating siya sa bangka at nakita niya si Richard, Emmeline at Paddy. Tinanong ng ama ang lalaki kung patay na sila at sumagot naman ang kapitan na hindi at sila ay tulog lamang. Nangangahulugan lamang na ang berry ay mailason, ngunit hindi ito nakamamatay. Hanggang dito na lamang at maraming salamat sa pananood sa AL Fabro Channel. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at comment. Hanggang sa muli.